Pinaupo lang siya ng kanyang ina rito para maghintay sa kanya. Ngunit hindi niya inakalang masasaksihan niya ang tagpo na magpapabago sa kanyang kapalaran. Dalawang mamahaling sasakyan ang nag-aagawan sa isang parking space. Sa sumunod na segundo, ang mayabang at mapang-apang driver ng pulang sasakyan ay agad na naglabas ng baseball bat at walang habas na pinagpapalo ang windshield ng itim na sasakyan. Ngunit hindi niya inaasahan ang susunod na mangyayari. Ang kalaban ay dalubhasa sa pagpuksa ng mga hambog. Dalawang putok lang, bumagsak ang pulang driver. Pagkatapos ay lumapit pa at pinaputukan ulit. At ang pangyayaring ito ay nakita ng isang batang lalaki sa tabi. Ang bumaril ay ang pinuno ng gang dito, si Tioni. Nagkatinginan ng dalawa, pero pinili pa rin ni Tito Dan na palampasin ang batang lalaki. Ang batang lalaki ay nagngangalang Xiao Luo. Nang marinig ng ama ang ingay, agad niyang hinayla si Xiao Luo pauwi, at sinabi sa kanya, may nakita kang hindi mo dapat makita. Pero pagka-uwi pa lang, hindi pa sila nakakahinga ng maayos. Nahanap na sila ng F B L, at pinapalabas si Xiao Luo para ituro ang taong nanakit kanina. Sa totoo lang, maraming nakakita sa nangyari kanina, pero walang naglakas loob na magsalita. Dinala ni B L si Xiao Luo sa harap ng mga sospek para isa-isa niyang kilalanin. Sinabi ni Xiao Luo na hindi ang unang limang lalaki. Nang malapit na kay Tioni, tumahimik si Xiao Luo. Nag-alinlangan siya dahil ang bumaril na si Uncle Ni ay idolo niya. Nagsinungaling pa rin siya na hindi. Ang sagot ni Xiao Luo ay lubhang ikinagulat ni Uncle Ni. Muli silang nagkatitigan. At naitandaan din ni Uncle Ni ang batang lalaki. Para pasalamatan si Xiao Luo, nagpaayos pa si Uncle Ni ng trabaho para sa kanyang ama. Dalawang oras lang magtrabaho kada araw, katumbas na ng kalahating buwan niyang sweldo ngayon. Pero ang tatay ni Xiao Luo ay naniniwala na walang maidudulot na maganda ang pakikipaglapit sa mga taong ito, kaya magalang siyang tumanggi. Simula noon, sa tuwing nakakasalubong ni Uncle ni si Xiao Luo, palagi niya itong binibigyan ng tahimik na naghihikayat na ekspresyon. Nais makita ni Tito ni si Xiao Luo sa araw na ito, kaya inutusan niya ang kanyang mga tauhan na dalhin si Xiao Luo sa harap ng malapit na leader ng gang. Hindi natakot si Xiao Luo. Sa halip, muli niyang binanggit ang peklat ni Tito Ni. Pwede ba akong magtanong? Sige lang. Talaga bang pinatay mo ang taong iyon dahil sa parking space? Si Tito Ni ay nag-alinlangan sandali at ngumiting nagsabi, kapag lumaki ka, mauunawaan mo rin. Matapos ang pagkikita na ito, unti-unti silang nagkakilala. Ngunit si Xiao Luo ay kabaligtaran ng kanyang ama. Hindi lamang siya pumupunta sa lugar ni Tito Ni, kundi lihim pa siyang nagtatrabaho bilang isang pansamantalang manggagawa dito. Isang araw, hindi maganda ang swerte ni Tito Ni. Kaya naman, hinayla niya si Xiao Luo para maghagis ng dice. Pero ang pagtapon na ito ang nagpamangha sa lahat. Nakapanalo siya ng labing isang beses sunod-sunod. Tuwang-tuwa si Tio Ni. Inisip niya na si Xiao Luo ang kanyang swerte. Bago umalis, binigyan pa siya ni Tio Ni ng higit pa sa kalahati ng kanyang sahod. Iyan lang. Mayroon pa. Binigyan din si Xiao Luo ng palayaw. Dahil lahat ng pumupunta rito ay may kanya-kanyang palayaw. Bibigyan kita ng mas maikling pangalan.
Mula ngayon, ang palayaw mo ay, si. Palayaw na si. Oo. Mula noon, itinuring na ni Uncle ni si Xiao Luo bilang sarili niyang anak, at dahil kay Tito ni na malaking puno, halata kay Xiao Luo na iba na ang estado niya ngayon. Dati kapag bumibili ng prutas, palagi silang nagtatago kasama ng mga kaibigan para kumuha, at ang matanda, bukod sa pagsigaw sa kanila, wala siyang ibang magawa. Pero ngayon, kapag nakikita ng matanda si Xiao Luo, hindi lang libre ang prutas, nakipaglapit pa. Simula ngayon, kumain ka lang ng prutas kahit anong gusto mo, maglagay ka ng ulam. Basta sabihin mo lang kay Tito ni ang ilang magagandang salita tungkol sa akin. Talagang iba ang matanda. At hindi sinabi ni Xiao Luo ang mga bagay na ito sa mga magulang niya, pero hindi maitatago ang katotohanan. Natuklasan ng ama sa una ng anak niya, may tinatago palang six hundred dollars na pera. Nagulat ang ama, dahil hindi niya kinikita ang ganito sa loob ng anim na buwan. Matapos ang paulit-ulit na pagtatanong, sinabi na rin ng anak niyang si Xiao Luo ang katotohanan. Ang pera palang ito ay galing sa pagtulong niya sa leader ng gang. Galit na galit ang ama, hinihila si Xiao Luo para magpumilit na pumasok sa mapanganib na lugar. At sa oras na ito, si Boss ni ay nagkakape sa bilyaran. Direktang inihagis ng lalaki ang anim na raang dolyar sa mesa, at binalaan si Nina lumayo sa kanyang anak. Nang makita ito, pinapunta ni si Xiao Luo sa labas para maghintay. Pagkatapos ay sinabi sa lalaki, hindi niya tinuruan si Xiao Luo na gumawa ng masama. Sa halip, hinihikayat pa niya siyang mag-aral ng mabuti. Dahil lang sa sinabi mong hindi ako mapapahiram ng pera ng mga artista sa baseball card. Itinapon niya lahat ng baseball card na inipon niya sa loob ng maraming taon. Nakakatuwa ang batang ito. Pagkatapos, patuloy pa rin ang lalaki sa pagsisi kay Uncle Ni. Hindi sanay si Uncle Ni na ganituhan. Iniisip niyang hindi marunong tumano ng utang na loob ang ama ni Xiao Luo. Kaya nagpalitan sila ng salita. Halos magkasuntukan na ang dalawa. Gusto kitang sampalin. Hindi ako natatakot sa'yo. Subukan mo akong saktan, wala akong pakialam kung sino ka man. Lumabas ang ama na galit na galit, hinihila ang anak pa uwi. Pero inaalala pa rin ni Xiao Luo ang mga tip na kinita niya. Ngunit sinabi ng ama sa kanya, huwag mong tanggapin ang maruming pera. Pinaghirapan ko iyan. Sinasabi ko sa iyo, lumayo ka sa kanya. Bakit? Lumayo ka sa kanya, makinig ka sa akin. Hindi mo ba ako naririnig? Tama ang sinabi ni Tiyo ni, mga tanga ang mga nagtatrabaho. Tandaan mo, pumatay siya ng tao. Sinabi ng ama sa anak na nagtatrabaho siya araw-araw ng maaga at huli. Tiyak na hindi kaya ni Tito ni yon. Ang nagtatrabaho ang tunay na matapang, ang tatay mo ang tunay na matapang. Kung ganoon, bakit iginagalang siya ng lahat kapag nakikita nila si Tito ni? Hindi yun paggalang, natatakot sila sa kanya. Pagpapatuloy ng ama, kapag lumaki ka na, mauunawaan mo ang lahat, at si Xiao Luo ay napilitang tanggapin ang sinabi ng kanyang ama. Pero sa likod ng lahat, kapag may oras siya, palihim pa rin niyang pinupuntahan si Tiyo Ni. At sa ganito, mabilis na lumipas ang sampung taon. Si Xiao Luo ay naging binata na. Pero ang magulong lugar ay nakakaapekto sa paglaki ng mga bata. Pero si Xiao Luo, sa pagitan ng tinatawag na mabuti at masamang ama, ay hindi naman napariwara. Isang araw, isang itim na sasakyan ang dumaan sa harap nila, hindi na matiis ng mga kaibigan.
Yung itim na multo, dalawang beses nang pabalik-balik. Lolo, hindi ba natin sila dapat turuan ng leksyon? Ngunit sinabi ni Lolo na hindi naman sila ginugulo. Huwag na lang pansinin. Sa pagkakataong ito, nakita niya ang kanyang kaklase noong bata pa. Kaya agad niya itong tinawag. Dahil may utang itong dalawampung pesos sa kanya na walong taon na, at palagi itong nagdadahilan para hindi makabayad. Ngayong araw, pagkababa niya ng bus, muli niyang nakita ang kaklase niyang may utang. Hoy, bayaran mo na ang dalawampung pesos ko. May sakit ang lola ko, kailangan ko nang umalis. Nang habulin ni Xiao Luo palabas, may tumawag sa kanya. Si Tiyo ni pala. Sinabi niya kay Xiao Luo, makikilala mo ang isang tao sa halagang twenty yuan. Dapat ay sulit na sulit ito para sa iyo. Nang araw na ito, sumakay si Xiao Luo sa bus ng kanyang ama. Nakilala niya ang babaeng babago sa kanyang buhay. Dumaan lang naman sa harapan nila yung mga itim. Nag-init agad ang ulo ng ilang kabataan. Dalawang beses pa silang dumaan sa harapan ko. Hayaan mo na sila. Kinakampihan mo pa yung mga itim. Hindi napigilan ni Xiaopang ang sarili. Agad niyang hinarang ang itim na nakabisikleta. Nang makita ito ng mga kasama, sumugod na rin sila. Pero si Xiao Luo, naniniwala na ang ginagawa nila ay panloloko. Kaya nagpanggap siyang aatake para makatakas agad ang batang lalaking itim. Isang araw, pagsakay ni Xiao Luo sa bus ng kanyang ama, napansin niya ang isang babae sa loob. Kahit na itim din ang babae, pero naiintindihan ni Xiao Luo na siya na ang taong gusto niyang makasama habang buhay. Dapat sana sa susunod na istasyon na siya bababa, pero umabot pa siya ng anim na istasyon. Pagbaba nila, hindi pa rin sila magkahiwalay, hanggang sa hindi na nila makita ang isa't isa. Kinabukasan, napagtanto ni Xiao Luo na ang babae pala ay pareho niya ng paaralan. Sa mga mata pa lang, makikita na, desidido siyang siya lang ang gusto niya. Sa araw na ito, sinadya ng babae na tumayo sa may gate ng paaralan. Isang pagtatapat lang ang kailangan niya, at nakita rin ni Xiao Luo ang intensyon ng babae. Kaya naman, naglakas loob siyang lumapit para magpakilala. Sa wakas, nagkakilala na rin silang dalawa. Ang gwapo naman yan. Ikaw rin. Pagbalik, ikinwento ni Xiao Luo kay Tiyo Ni, ang kanyang ninong sa gang. Hindi lang siya pinigilan ni Tiyo Ni sa pakikipagrelasyon sa itim. Sinusuportahan pa niya ito. Maikli lang ang buhay. Kung gusto mo, habulin mo. Huwag mong hayaang magsisi ka sa huli. Ipinahiram pa ni Tito Ni ang kanyang sasakyan kay Xiao Luo. Ngunit hindi niya inaasahan na ang mga bagay ay hindi inaasahan. Masayang dumating si Xiao Luo sa lugar ng tagpuan. Ngunit hindi niya inakala na ang itim na lalaking inapi ng kanyang kaibigan noong nakaraan ay kapatid pala ng babae. Kahit anong paliwanag ni Xiao Luo na tinutulungan niya ito, pero iginiit ng kuya ng babae na naitandaan niya si Xiao Luo noon. Kaya naghiwalay ang dalawang panig na hindi masaya. Pagkauwi sa bahay, sinimulan ng turuan ng tatay si Xiao Luo dahil nahuli siyang nagmamaneho ng kotse ng leader ng gang. Ayaw ng tatay na mapalapit si Xiao Luo kay Tito Ni. Pero para kay Xiao Luo, ang Tito Ni ang kanyang idolo, lalo na't wala naman akong natutunan na masama. Si Xiao Luo, na nag-uumpisa pa lang, ikaw, nagmaneho ka ng bus buong buhay mo. Ni hindi ka nga makabili ng sarili mong sasakyan.
Ang mga nagtatrabaho ay mga tanga. Pagkatapos sabihin yon, si Xiao Luo ay nagmamadaling hanapin si Uncle Ni. Ngunit hindi niya inaasahan na iba ang araw na ito. Kararating niya lang sa bar ni Tito Nick. Agad siyang tinawag ni Tito Nick ng masigla. At habang sumisiksik siya sa mga tao, napansin niya ang isang kaina-hinalang mukha. Nakatingin ang taong iyon kay Xiao Luo, at dahan-dahan siyang lumalapit kay Tito Nick. Hindi. Ang pumatay pala ay ang anak ng driver sampung taon na ang nakalipas. Noong panahong iyon, dahil sa isang parking space, binaril ni Tito Ni ang kanyang ama. Pagkalipas ng sampung taon, dumating ang anak para maghayganti. Sa libing, isang matanda ang lumitaw sa likod ni Little Luo. Siya pala ang driver na nailigtas ni Tito Ni noon. At sila ni Tito Ni ay matalik ng magkaibigan. Ngunit si Little Luo ay labis na naguguluhan. Noon nga ba talaga ay dahil lang sa isang parking space? Hindi naman.